Yung mga wala pang soft copy ng reviewer, comment nyo na po yung pangalan ng Facebook nyo. Chat-chat tayo, sisend ko yung soft copy ng reviewer na ginamit ko nung nag-exam ako. Pasensya na hindi ako marunong mag-vlog at saka hindi rin ako magaling sa math. So, ang ginawa ko lang ay nag-collect lang ako ng mga reviewer nung ako ay nag-exam. Isa lang rin po akong unit earner, hindi po talaga ako math major. Nag-uniting lang po ako, tapos binigyan ako ni PRC ng math major. So kaya medyo hirap ako. Sobrang lawak ng math. Kaya nung unang exam ko, bagsak ako. So ang ginawa ko, tinandaan ko yung mga exam noon. Tapos yun lang ni-review ko. Tapos naghanap ako ng mga reliable na reviewer. So inulit ko, hindi ako magaling sa math. Ang matutunan nyo sa akin dito ay yung mga topic na mga posibleng lumabas ulit sa exam. Kasi sa totoo lang, sobrang lawak ng mathematics. Hindi mo alam kung saan ka magsisimula mag-review. So itong ipapakita ko to sa inyo, ito lumabas to. Dalawang beses to lumabas. Unang exam tsaka pangalawang exam, kaya tandang-tanda ko. Polar coordinate. So, alam ko yung iba dyan alam sagutin yan. Ito ay para dun sa mga taong hindi alam to sagutin. Kasi ako nung nabasa ko to, nung nag-exam ako, nung nabasa ko yung polar coordinate niyan, hindi ko naiintindihan. Hindi ko alam kung paano gagawin, hindi ko alam kung paano isolve. So sabi ko, kailangan ko malaman ko paano isolve yan. So turuan ko kayo kung paano isolve ng napakadali. Yung polar coordinate, ganito lang yan. Sana nakita nyo. Pag polar coordinate, ito lang, shift, tapos yung plus sign.
Kailangan akong bayaran.
Yan, may nakasulat dyan, pole. Ganyan naman yung itsura niyan. Kita ba? Yan. Tapos sulat nyo lang yung 3.
Hindi ka nagsusugal.
Tapos shift, shift, tapos yung comma,
Just give me the damn money!
tapos yung 5, tapos close parenthesis.
Why do you even care?
Kita nyo ba? Ganito lang.
Give me the damn money! Carlos, asawa mo pa rin ako.
Yan. Tapos equal nyo lang. Yun. Yun ang sagot nun. Kung ano yung lumabas dyan, 5.8. Yan ang sagot dyan. Yan. Bali, itatype mo lang siya sa, i-encode mo lang sa calculator. Pol. Kaya, ulitin ko ha.
Pwede ko
Shift plus sign.
Sinasaktan mo
Kita nyo naman. Tapos yung 3. Tapos yung comma. Shift, comma.
Sinasaktan mo yung
Ayan na. Kita baga? Tapos 5. Tapos close.
Carlos?
Parang hindi yata kita. Tapos equals nyo lang.
Yun, ganun lang. Ulitin ko para ano, shift, shift, plus, tapos 3, shift, comma, tapos 5, tapos close.
This is all your
Yun. Basa baga.
Tumigil ka nga. Madamay mo lang ako, no?
Yan, ganyan po.
Struggle.
Tapos equals nyo lang.
Masama eh. Biktima lang ako
Tapos yan ang sagot niyan.
Ay, nako. Basta.
Ganun lang yan, boss.